Dominic Roque at Bea Alonzo, nagkabalikan na nga ba? Ito ang tanong ngayon ng mga netizens na sumusubaybay sa love story ng dalawa. Mukhang may second chance ngayon sa pagitan ni Bea at Dominic. Dahil ngayong araw lang, sa kabila ng kanilang hiwalayan issue, ay nagbahagi si Dominic Roque ng sweet video sa kanyang Facebook account kasama si Bea Alonzo. Sa caption ng video ay ipinagtanggol ni Dominic si Bea sa mga bashers. "Bea's a beautiful person inside and out. No hate, no bashing, no negative things, please." Simula nga ng balitang hiwalay na si Bea at Dominic ay halos sinisi ng mga netizens si Bea dahil mukhang eto ang may problema at hindi ang mga lalaking kanyang nakarelasyon. Maging si Tito Boy ay ipinagtanggol rin si Bea. Ayon pa kay Tito Boy, "Ito ang ayaw ko dito sa kwentong ito, pinalalabas na ang may problema si Bea Alonzo kasi naghiwalay sila ni Gerald Anderson, naghiwalay sila ni Zanjoe Marudo, hindi nagtatagal ang kanyang relasyon, to me napaka-judgmental po nun. Yes, you and I have the freedom of speech, pero ako ay appeal for kindness. The narrative is not about Bea ang problema kaya sila naghiwalay." Bagamat isa ngang throwback video ang ipinost ngayon ni Dom, ay kinilig pa rin ang ilang netizens dahil mukhang may pag-asa pang magkabalikan ang dalawa. Bagamat kinumpirma na nga ni Tito Boy na hiwalay na sina Bea at Dominic, ay wala pa rin namang kumpirmasyon mula mismo sa kampo ni Dominic at Bea na tapos na ang kanilang relasyon. Kaya patuloy na umaasa ang mga fans na sana'y maayos nga kung ano man ang problema ng dalawa.